Mm. Tangad eh guys. Tangad pero usa ka magic. Ibutang nimo sa imong sinabaw. Bahumot niya lami kayong higop sabaw. Mm. Parisan sa gimagic ang sarap. Ah, ang sarap gimagic. Okay guys, magkuan ta, magluto ta. Na dahonan nga say. Ito guys, oh. Ito lang linatan ko. Alam niyo kung anong linuto ko? Mais. Ano yung mais? Pero with baboy. Ah, may baboy ba oh? Akong glata ko guys. Higop ko sabaw guys. Sa kanila yung sagol guys. Ang gada ani ang ang gada lami ani ang ang sabaw ras. Mais. Mais naging sabaw. Alam mo guys, masarap talagang may mais sa linatan. Ito, lunod ko to, parang humot. Humot. Ito, magic sarap. Para ang sarap maging magic. Okay guys, hintayin natin. Wow, ito guys, oh. Bukal na bukal. Alam mo, double purpose to. Pwede ka kain ng mais, pwede kain ulam nyo. Kasi may kwan is, may subak na baboy, di ba? May subak na baboy. Pwede kayo kakain ng mais. Oh. Saan kayo? May mais dyan, oh. Oh. At makay, may karne dyan. May karne, may baboy dyan, oh. Tingnan mo, may baboy. Double purpose yan. Ulam at saka pwede kakain ng mais. Okay guys, ito ang recipe ko. Dinner ngayon, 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 ngayon gabi. Dinner namin ngayon. Okay guys. Pa-like and share naman guys. Tingnan nyo guys, oh. Nabukal-bukal. Ang tangad, di na mawang tangad guys. Ang ginang tangad. Okay guys, like and share. Bye-bye.